Ang Italya ay isa sa mga pinakamagandang ekonomiya sa mundo dahil kinakaharap nito ang karamihan, kung hindi man lahat, ng mga pangunahing hamon sa ekonomiya na nararanasan din ng ibang mga bansa sa buong mundo. Ngunit sabay-sabay nitong hinaharap ang lahat ng ito. Ang Italya ay may malaking utang, tumatandang populasyon, at kakaunti na lang ang batang bihasang manggagawa. Mayroon din itong hindi pantay na pag-unlad ng rehiyon, mabagal na paglago ng ekonomiya, hindi siguradong kita sa buwis, at napag-iiwanan na ang mga industriya nito ng pandaigdigang kompetisyon. Ang Italya ay nagsisilbi ring kamangha-manghang case study bilang bansa na humarap sa mga problema tulad ng globalisasyon, friendshoring, at limitadong kalakalan na nagdudulot ng malaking pag-aalala sa pagitan ng mga bansa gaya ng Estados Unidos, Russia, China, mga estado sa Gulf, at syempre, ng Europa. Marami sa mga di tiyak na bagay na ito ay matagal nang hinaharap ng Italya sa loob ng hindi bababa sa nakalipas na dalawampung taon. At ito ang isa sa mga dahilan kung bakit ang bansa ay bumabagsak ang ekonomiya sa loob ng labinlimang taon. Masama man pakinggan, pero tila tinatanggap ito ng ekonomiya. At ito rin ang dahilan kung bakit mataas ang antas ng kahirapan sa European Union. Isang koleksyon ng mga bansa na karaniwang iniuugnay ng mga tao sa relatibong kayamanan, kahit na ikumpara sa iba. Kahit hindi perpekto ang pagkakatulad, marami pa ring matututuhan ang mga ekonomista mula sa mga hamong ito, lampas sa simpleng pananaw sa posibleng hinaharap ng ating ekonomiya. Ang Italya ay may ilang tunay na kahanga-hangang katangiang pang-ekonomiya na sulit talagang pag-aralan kahit wala ng ibang dahilan kundi talagang interesante. Ang Italya, kasama ang Alemanya at Pransya, ay bumubuo ng higit sa kalahati ng kabuuang produksyon ng ekonomiya ng European Union, isang union na bumubuo ng pangalawang pinakamalaking gumaganang ekonomiya sa mundo. Bagamat malaki na ang ekonomiya ng Italya, posibleng mas malaki ito kaysa sa inaamin ng pamahalaan. Sa mga nakaraang taon, ang black market ang bumubuo ng halos ikaapat ng ekonomiya ng Italya. Bagamat kadalasang iniisip si Godfather, mas kakaiba at interesante ang realidad nito. Kaya para maintindihan ang lahat ng maaaring ituro ng ekonomiya ng Italya sa atin, kailangan nating sagutin ang ilang tanong. Paano nga ba tumigil bigla ang isa sa pinakamabilis lumagong maunlad na ekonomiya sa mundo? Hindi lang isa o dalawang beses, kundi tatlo. Ano ang tama at maling ginawa ng bansa sa pagharap sa mga hamon? Sino ang dapat sisihin sa mabagal na ekonomiya? Paano naapektuhan ang Italya ng kakaibang uri ng mapanirang hindi pagkakapantay-pantay? At akma pa ba ang modelo ng ekonomiya nito sa kasalukuyang pandaigdigang kalagayan? Ang ekonomiya ng Italya ay naabot ang tugatog noong dalawang libo at walong at mula noon ay halos hindi na umunlad, na may mabagal na pagbaba at pagkawala ng halos dalawampu porsyento ng nominal na output nitong nakaraang dekada. Ngunit makikita sa kasaysayan na hindi ito bago at bahagi lang ito ng paulit-ulit na trend sa Italya mula pa matapos ang ikalawang digmaang pandaigdig. Ang bansa ay nakaabot ng mabilis na paglago abazago. Pero madalas itong napuputol ng matagal na pagbagal o minsan negatibong paglago bago muling umasenso. Ang output ng ekonomiya ay isa lang sa sukatan ng kalusugan ng ekonomiya. Pero kahit simpleng chart ay nagpapakita kung paano napunta ang Italya sa kalagayan nito ngayon. Dati, ang Italya ang pinakamakapangyarihang industriyal na ekonomiya sa Europa bago naungusan ng Netherlands at Inglaterra bilang mga pandaigdigang kolonyal na kapangyarihan. Kahit pagkatapos noon at sa kabila ng mas mabagal na industrialisasyon kumpara sa ibang malalaking kapangyarihan sa Europa tulad ng Pransya at Alemanya, ang Italya sa iba't ibang anyo nito ay nanatili sa loob ng nangungunang limang ekonomiya sa Europa sa loob ng libu-libong taon. Ang matibay nitong heograpiya na protektado ng mga bundok sa hilaga, ngunit may madaling access sa Mediterranean para sa pangingisda at kalakalan sa lahat ng ibang direksyon, ay naging dahilan kung bakit natural itong naging mahusay na lugar para umunlad ang mga sibilisasyon. At totoo pa rin ito para sa ekonomiya nito ngayon, gaya noong limandaang before Christ. Nagsimula talaga ang ekonomiya ng Italya pagkatapos ng ikalawang digmaang pandaigdig. Muling itinayo ang bansa mula sa guho at ginawang pambansang tang industriya ang mga industriya ng digmaan sa tulong at mahigpit na pagbabantay ng United States of America. Nag-invest ang United States of America ng bilyon-bilyong dolyar sa kanlurang Europa sa ilalim ng Marshall Plan noong isang libo siyam na raan at limampu, sa panahong napakalaki ng halaga nito sa budget ng gobyerno. Ang motibasyon para sa paggastos na ito ay bahagi upang makabuo ng bagong base ng mga mamimili na maaaring bumili ng lahat ng produkto na kayang gawin ng industrial na sektor ng United States, ngunit upang muling paunlarin ang mga matibay at umaasa nilang kaalyado upang mapigilan ang paglaganap ng komunismo mula sa Soviet Union. Nagsagawa rin ang United States of America ng rekonstruksyon sa Korea at Hapon para pigilan ang komunismong impluwensya mula People's Republic of China. Hindi maganda ang simula nito, pero nagdala ng tuloy-tuloy na paglago ang muling pagtatayo. Ngunit may mga tensyong pampulitika na nagdulot ng seryosong suliranin tulad ng pambobomba noong isang libo siyam na raan at walumpu sa istasyon ng tren sa Bologna, isa sa pinakamalalang pag-atake sa Europa. Ang mga tensyong ito ay sanhi at nagpapalala rin ng iba pang problemang pang-ekonomiya. Kung pagbabasehan lang ang mga bilang ng pang-ekonomiyang produksyon, mukhang maganda ang kalagayan ng Italya. Ngunit madali lang palakihin ang ekonomiya sa pamamagitan ng pag-utang ng malaki para pondohan ang malalaking proyektong pangkaunlaran. Lalo na kung ang pangunahing makapangyarihang bansa sa mundo ay handang magpautang upang mapigilan ang komunismo.
Ang hamon ay kung paano gagamitin ang kaunlarang iyon upang patuloy na makalikha ng halaga para sa pambansang ekonomiya at mga pamilihang panlabas na siyang pinoproblema ng Italya noon. Nang bumagal na ang mga proyekto ng konstruksyon at muling pagtatayo o hindi na makakuha ng karagdagang pondo, bumagsak ang ekonomiya ng Italya sa unang dekada ng pag-aatubili, kahit na tumagal lang ito ng anim na taon. Sa panahong ito, sabay-sabay na hinarap ng pamahalaang Italyano ang malawakang kawalan ng trabaho, malaking utang, mataas na implasyon, at mga panlabas na hamon tulad ng pagtaas ng presyo ng enerhiya para sa mga fossil fuel na labis ng inaasahan ng mga batang industriya nito. Ngayon, kahit na hindi maganda ang maranasan ang mga pagbagal ng ekonomiya, nagsisilbi itong magandang pagkakataon para sa isang bansa na baguhin ang mga polisiya at bawasan ang mga industriya na siyang sanhi ng mga problema sa simula pa lang. Sa unang pag-aatubili, iyon ang nangyari. Ang bansa ay nagbago ng estratehiya mula sa simpleng pagtatayo ng mga imprastruktura at inilipat ang atensyon nito sa paggamit ng mga imprastrukturang iyon upang lumikha ng mga bagay na maaari nitong ibenta sa buong mundo. Nagpatupad din ito ng reforma gaya ng pagbibigay kalayaan sa sentral na bangko para magtaas ng interest rates laban sa implasyon. Kasabay nito, niluwagan ang mga batas sa index wages. Hindi na karaniwan ang wage indexation ngayon dahil sa mga problemang dulot nito sa merkado. Pero layunin nitong isabay ang sahod sa implasyon, kahit na hindi ito ang napagkasunduan sa isang kontrata sa trabaho. Sa unang tingin, mukhang patas. Kung mataas ang implasyon, hindi tama na mas mababa ang kita ng manggagawa dahil pumayag sila sa sahod noon na mas mataas ang halaga ng pera. Ang problema nga lang ay ang automatikong pag-index ng sahod ay nagpapabilis ng isa sa pinakamapanganib na proseso sa ekonomiya, ang wage price spiral. Kung mataas ang implasyon, hihingi ng mas mataas na sahod ang mga manggagawa para makasabay sa pagtaas ng presyo ng mga bilihin at serbisyo na kailangan nila. Kung magbibigay ng mas mataas na sahod ang mga negosyo, mapipilitan silang magtaas ng presyo ng produkto para mapanatili ang kita, na magreresulta sa mas mataas na implasyon. Isang dahilan ng tulong sa maraming ekonomiya ay ang delay sa pagtaas ng sahod matapos tumaas ang implasyon. Kapag mababa ang implasyon, hindi agad namamalayan ng marami na di tumataas ang sahod nila, na masama sa kanila, pero nakakatulong balansehin ang ekonomiya. Kung automatikong tumataas ang sahod kasabay ng implasyon tulad sa Italya noon, mas bumibilis at hirap kontrolin ang wage price spiral. Ang pag-stagnate ng ekonomiya ay naging masakit sa Italya. Pero gumawa sila ng pagbabago, kaya't bumalik sila bilang isa sa pinakamabilis lumago na ekonomiya, hindi lang sa mundo, kundi sa kasaysayan. Sa pitong taon sa pagitan ng isang libo siyam na raan Lima at isang libo siyam na raan siyamnapu't dalawa. Natriple ng Italya ang ekonomiya dahil sa export-led industrial boom. Malaking kalamangan ng bansa ito, kahit hindi halata sa datos ng ekonomiya. Nagbabayad ng mas mataas ang mga international na customer para sa mga produktong gawa sa Italya dahil ang bansa ay may matibay at patuloy na reputasyon pagdating sa mataas na kalidad ng pagkakagawa at kasanayan sa paggawa ng lahat mula sa mabilis na sasakyan at mamahaling handbag at pati ng mga bagay tulad ng olive oil. Kung ang isang produktong ine-export ay may tatak na Made in Italy, maaaring mas mataas ang presyo nito kumpara sa mga katulad na produkto mula sa ibang bansa at marami pa ring mamimili ang handang magbayad ng mas mahal para dito. May ilang mga bansa na kailangang gumawa ng hakbang para mapababa ang presyo kumpara sa mahabang listahan ng mga internasyonal na kakumpetensya at samantalahin ang bawat posibleng pagkakataon na makapag-supply ng pinakamurang at dahil dito ay pinaka-competitive na mga produkto sa pandaigdigang merkado. Ang katotohanan na kayang magdagdag ng malaking halaga ng Italya, kung hindi man mas higit pa, sa pamamagitan lamang ng paggawa ng mga produkto sa loob ng kanilang bansa ay isang malaking kalamangan na kakaunti lang na mga bansa sa buong mundo ang tunay na nakakaranas. Sa kasamaang palad, di nagtagal ang magagandang panahon dahil muling lumitaw ang mga problemang pang-ekonomiya ng Italya dala ng mabilis na paglago. Tumaas muli ang utang dahil parehong gobyerno at tao ay nag-utang ng walang ingat para asahan ang mas malaking paglago. Nagkaroon din ng problema ang bansa sa pag-iwas sa pagbabayad ng buwis. Ang maliliit na industriya sa likod ng Italian Export Miracle ay kilalang mahirap buwisan at ang pag-iwas sa buwis dahil sa mahinang kontrol ng gobyerno at butas sa batas ay naging pangkaraniwan. Sa kabuuan, ang pagbawas ng buwis at restriksyon ng gobyerno, kasabay ng pagtaas ng paggastos gamit ang utang, ay isang expansionary economic policy. Kahit di sinasadya ng gobyerno, ito marahil ang kailangan ng bansa para makabangon mula sa pagkakabaon noong dekada otsenta. Pero para makapasok sa Eurozone at payagang gumamit ng bagong pera ng European Union, napilitan ang Italya na ayusin ang kanilang pamamalakad. Dapat bawasan ang utang at paghusayin ang pagsingil ng buwis. Ang regulasyon, pagbawas ng utang at pagtaas ng buwis ay nag-aalis ng pera sa ekonomiya na nagdudulot ng paghinto sa paglago kahit tama pa itong gawin. Sa huling bahagi ng dekada nobenta, muling bumagal ang ekonomiya ng Italya ng halos isang dekada. Sa kabutihang palad, ang pag-ampon ng euro noong isang libo siyam na raan siyamnapu't siyam ay nagbigay ng bagong pagkakataon para sa Italya na muling lumago. Pagkatapos ng maikling paghupa, ang bansa, sa isang bagay na nagiging paulit-ulit na tema, ay higit pa sa nadoble ang kanilang ekonomikong produksyon sa loob ng wala pang isang dekada at muling naging isa sa pinakamabilis lumago na maunlad na ekonomiya sa mundo. Ang pagpasok sa Eurozone ay nagdulot ng mas madaling pag-akit ng dayuhang pamumuhunan, manggagawa at mamimili. Hindi na rin dapat mag-alala ang mga trading partner sa panganib ng pabago-bagong lira. Ang mga benepisyo ng Eurozone ay kasabay din ng patuloy na pag-unlad ng paggawa sa Italya at pag-usbong ng mga industriya tulad ng turismo. Pagkatapos, tinamaan ang bansa ng global financial crisis at Eurozone crisis, kaya muling naranasan ang stagnasyon. Ngayon, tumagal na ito ng halos labinlimang taon hindi gaya noon, na wala pang isang dekada. Ang dahilan kung bakit matagal nating tinalakay ang mga detalye ng natatanging kasaysayan ng ekonomiya ng Italya, ang mga panahon ng pag-unlad at paghinto, ay dahil nagbubukas ito ng isang malinaw na tanong para sa bansa. Kaya ba nitong ulitin muli ang tagumpay? Walang makakapagsabi ng hinaharap, lalo na ang mga ekonomista. Pero kung mauulit ang kasaysayan, mukhang panahon na para sa Italya na umangat sa hagdang ito ng kanilang ekonomiyang produksyon. Sa kasamaang palad, hindi ito ganoon kasimple dahil may bagong hamon na sinamahan pa ng mga lumang problema sa kasaysayan. Kaya mahirap para sa Italya na makabawi tulad ng dati. Una, tumatanda ang populasyon. Isa ang Italya sa may pinakamatandang populasyon at marami sa manggagawa ay malapit magretiro. Hindi sana ito magiging problema kung hindi mababa ang birth rate nila. Kaya kakaunti ang mga kabataang pumapasok sa workforce para palitan ang mga umaalis na. Sa huli, at pasensya na, wala talagang magandang paraan para sabihin ito. Magiging pabigat sa mga yaman ng bansa. Lalong lumala ang problemang ito dahil isa ang Italya sa may pinakamataas na bilang ng mga bagong graduate na lumilipat sa ibang bansa, kung saan mas malaki ang kita para sa kanilang mga kakayahan. Masuwerte kaming nakausap si Professor Bilari ng Bocconi University, Italya ngayong taon. Bilang kilalang ekonomista na nagturo sa mahuhusay na estudyante ng Italya, nagbigay siya ng mahalagang pananaw sa problemang ito.
Sa totoo lang, mas maraming Italyano ang lumalabas ng mga nagtapos kaysa tinatanggap, kaya ito ang isa sa mga reklamo ng bansa. Kaya gusto naming makahikayat ng mas maraming taong may degree kaysa hayaang umalis sila papunta sa ibang bansa. Kaya sa tingin ko mula sa pananaw ng bansa, isa itong problema, lalo na kung isa ka sa mga bansang nagpapalabas ng mga tao. Gayunpaman, hayaan mong sabihin ko ang dalawang bagay tungkol dito. Una, mula sa pananaw ng individual, ang pagkakaroon ng mas malayang pagkilos ay tiyak na nagbibigay ng tamang insentibo sa mga tao. Gusto mong magkaroon ng magandang buhay at may magagandang ideya. Maganda para sa mundo na payagan ang mga taong ito makalipat. Ang pangalawang pananaw ay dapat nating tingnan mula sa perspektibo ng kompetisyon para sa talento na ang mga bansang nawawalan ng mga individual na mas mataas ang pinag-aralan kaysa sa antas ng ekonomiya ay kailangang pag-isipan ang mga oportunidad na ibinibigay sa kanila sa isang bansa o rehiyon.
Lalong lumala ang problemang ito dahil sa pagiging miyembro ng European Union dahil ang mga estudyanteng Italyano na gustong magtrabaho sa mga lugar tulad ng Alemanya, Pransya, Netherlands, o kahit sa Luxembourg ay hindi na kailangang mag-apply ng visa dahil sa patakaran ng European Union na pinapayagan ang mga manggagawa na magtrabaho kahit saan sa loob ng mga miyembrong estado. Makakatulong ang pagtaas ng sahod para hindi umalis ang mga bihasang kabataang Italyano. Pero hindi kaya ng mga industriya ng bansa makipagsabayan sa malalaking karibal sa Europa dahil kulang sila sa produktibidad. Ang karaniwang laki ng isang negosyo sa Italya ay mas maliit kumpara sa karaniwang laki ng negosyo sa iba pang mga maunlad na ekonomiya sa Europa. Sa Italya, may average na tatlo at kalahating manggagawa kada kumpanya, habang sa kanlurang Europa ay labinlima, kaya't halos apat na beses mas marami ang manggagawa doon. Sa mga industrialisadong ekonomiya, mahalaga ang laki at ang mas malalaking kumpanya ay kayang gumawa ng mas espesyalisado at mas mataas ang halagang mga produkto. Sa maraming industriya, ang pagdagdag ng manggagawa ay nagdudulot ng benepisyo dahil naipapokus nila ang trabaho at napapahusay ang produksyon. Dahil ang mga sasakyan ay isa sa pinakamalalaking industriya sa Italya at marahil ay ito rin ang unang pumapasok sa isip ng mga tao kapag iniisip nila ang paggawa sa Italya. Magandang halimbawa, ito. Sampung kumpanya na may tig-iisang empleyado na gumagawa ng kotse mula umpisa ay makakagawa ng mas kaunting kotse sa loob ng isang taon kumpara sa isang kumpanya na may sampung empleyado na bawat isa ay nakatutok sa isang bahagi ng pagbuo ng kotse. Kung isang empleyado lang ang gagawa ng makina, magiging mahusay siya rito. Ang tuwasik, ang kumpanyang may sampung empleyado ay maaaring gumastos ng sampung beses na mas malaki sa kagamitan. Kaya mas espesyal ang mga gamit ng bawat manggagawa kahit pareho ang halaga kada isa. Ang manggagawa na puro makina lang ang ginagawa ay maaaring bigyan ng mga kasangkapang talagang para lang sa paggawa ng makina, samantalang ang manggagawa na kailangang buuin ang buong kotse ay kailangang hatiin ang budget niya sa mga kasangkapan para sa lahat ng kailangan sa paggawa ng kotse. Kaya hindi ito magiging kasing espesyal at sa huli, hindi rin kasing epektibo. Ngayon, may mga kasangkapan para gumawa ng kotse, pero ang teknolohiya ang hindi gaanong napansin ng mga kumpanyang Italyano. Malaki ang naitulong ng computer at teknolohiya sa pagtaas ng produksyon ng isang manggagawa bawat araw. Halimbawa, ang isang accountant na gumagamit ng Excel ay kasing dami ng ulat pinansyal na nagagawa ng sampung accountant na abacus ang gamit. Nahuhuli ang maliliit na kumpanya sa Italya sa paggamit ng teknolohiya. At ang kanlurang Europa ay nahuhuli rin sa United States of America at ilang Asyanong ekonomiya. Maliban sa pag-invest sa mas episyenteng industriya, ang teknolohiya ay naging malaking industriya rin. At karamihan sa pinakamalalaking kumpanya sa mundo ay teknolohiya ang larangan.
Siyempre, sa ilang paraan ay nakikinabang ang Italya mula sa mga maliliit na industriya na ito dahil nakakatulong ito sa kanila na mapanatili ang kanilang reputasyon bilang isang lugar kung saan inuuna ng mga negosyo ang kalidad kaysa dami sa paggawa ng mga marangyang produkto. Ngunit ang United Kingdom, Pransya at Alemanya ay nagawa rin ito nang hindi nagsasakripisyo ng laki. Ang Mercedes sa Alemanya at Fiat sa Italya ay magkapareho ng dami ng manggagawa, pero mas premium at mas mataas ang export income ng Mercedes. Mas mahirap buwisan ng maraming maliliit na kumpanya kaysa kakaunting malalaki, na nagpapakita ng isa pang problema sa ekonomiya ng Italiano. Malaki ang black market sa Italya kahit maunlad ang ekonomiya. At hindi lang ito dahil sa mafia, kundi sa mga negosyong umiwas sa regulasyon at buwis. Dati, dalawampu't limang porsyento ng ekonomiya ay mula sa black market. Ngayoy, labindalawang porsyento na lang bagaman bumuti, malaking problema pa rin ito dahil nababawasan ang buwis ng bansa at nadaragdagan ang suliraning panlipunan. Malaki pa rin ang informal na ekonomiya dahil kulang ang pagpipilian ng mga tao. Ang Italya ay isang maunlad na ekonomiya, pero isa ito sa may pinakamataas na antas ng kahirapan sa buong Europa at lalo itong matindi sa timog ng bansa, na mas mahirap kumpara sa Hilaga. Na gaya ng napag-usapan na natin ay nahihirapan din. Sa ngayon, mataas ang unemployment sa Italya, hindi gumagalaw ang ekonomiya, tumatanda ang populasyon, hindi kompetitibo ang mga industriya, at mababa ang buwis na kita. Mataas ang utang at interes, pero mas kaunti na ang kontrol nila kaysa noong may sariling pera pa sila. Kung itataas nito ang buwis at babawasan ang paggastos para subukang bawasan ang utang, lalo nitong mapapahirapan ang mga lokal na industriya na hirap na hirap na ngayon. Kung uutang pa siya, baka malugi. Kung wala naman gagawin, lalala pa ang sitwasyon. Karaniwang paniniwala sa ekonomiya at agham na patungo tayo sa ideal na hinaharap tulad ng nangyari sa nakaraang dalawang siglo. Ang mundo ngayon ay libo-libong beses na mas mayaman kaysa noong simula ng Rebolusyong Industrial. Pero iyon ay naging exception at hindi ang karaniwan. Ang Italya ay kabilang sa panging mama, maunlad na ekonomiya na nahihirapang makipagsabayan sa tumitinding pandaigdigang kompetisyon. At bagaman nararanasan natin ang pag-unlad, hindi ito garantiya sa hinaharap. Ngayon,